Hello guys! Good afternoon! Ito na naman ang mother nyo. Pagkatapos ko mag-asikaso dun sa labas, ito na naman ang aking gagawin. Siyempre, ano pa nga ba? Maghuhugas ng plato. Tapos na ako magkape. Ay, guys, ano ba yan? Ano ba yan? Ito na naman tayo. Hindi kasi ako naghugas kanina. Kasi may ginawa ko dun sa labas namin. Ginawa ko ng aking kisame dun sa labas. Kaya tinapos ko muna kasi sobra ang init. Para matakpan man lang ang aking ano ng init. Lalo kasi guys dito sa bahay. Masyado mainit ang panahon. Minsan hindi ko na kinakaya. Parang naninikip ang dibdib ko. Naninikip ang dibdib ko. Ayan. Siyempre, ang mother nyo ay maghuhugas na naman. Pero, bago ako maghugas, magsasalang muna ako ng kanin namin. Para habang naghuhugas, tumatakbo yung aking ano, kumukulo-kulo yung aking kanin. Ganun. Ayan, natapos na ako magkisame sa bahay ko dun sa la labas. Sa aking outside. So tomorrow, baka maglalaba ako tomorrow. Pag sinipag ako at pa, pag maaga ako nagising. Pag naaga-maaga gising-gising ang mother niyo. Tingnan niyo guys, ang aking bubong na yan, ginawa ko rin yan. Ako din ang gumawa niyan. Ayan. Nilagyan ko rin ng ano. Kasi nga mainit dito sa kusina. Kahit saan mainit talaga. Kahit dun sa kwarto namin, mainit as in mainit. Kaya ayan. Siyempre, walang lalaki dito sa bahay. Wala din akong pera para mag-utos ng may ano, ng gagawa. At saka, hindi ko pa man muna ipapagawa ito ng husto kasi hihintayin ko muna maka, ano, ng aking dalaga, makagraduate. Mag-iipon muna ako ng husto para pang paggawa ng bahay. Siyempre sila Ba may ayaw ng ano? Ay, ayaw ng matino na bahay. Ako gusto ko rin yung ano eh. Yung bahay na maayos. Yung magiging komportable ako sa lahat ng bagay. Yung gustong gusto ko yung matutulog ako ng masarap. Diba? Ganun ang pinakagusto ko. Ayan, mahimbing ang ating tulog. Walang ano. Walang, walang nag-i-interrupt. Isa, dalawa. Ayan. Dalawa't kalahati. Hindi naman din kasi mauubos. Ayan. Marami pa akong gagawin guys dun sa bahay namin. Paunti-unti lang. One at a time. Ayan, magluluto ako ng kanin. Bago ako maghugas, magsasalang tayo ng kanin. Habang nag habang kumukulo-kulo. <laughs> Habang naghuhugas tayo, kumukulo yung ating sinaing. Matapos man tayo maghugas, eh, tapos rin ang kanin, di ba? Ganyan ang mother niyo maggawa dito. Dual SIM. <laughs> Dual SIM. Dual SIM dapat lagi kasi alam nyo na, ang mother, hanggat maaari, matapos agad. May in-order akong ilaw sa TikTok. Yung ilaw na ano, sana okay yun. five hundred forty. Siyempre, alam niyo yan, mother nyo ay ano, gaya-gaya din kung ano makita. Basta nakakatulong sa pagpahangin dito sa bahay, eh, bibili natin siyempre. Ayan.
Ayan. Taran! Tapos na. Kapag ano na tayo. Siyempre, tatago natin ito dito sa... Ayan. Okay. Alright. Alright. Maghuhugas na tayo ng ating ano, mga platito. Kaya wala naman ibang gagawa nito. Ako lang din naman. Kahit ilagay ko lang dito maghapon, wala namang, wala namang gagalaw niyan <laughs> kundi ako lang. Kaya hindi pwede ako magtamad-tamaran, ano? Kasi walang, uh, walang maghahalili sa mother. I love you much, sister, tomorrow. Ayan. Tapos pupunta yata ako sa ano. Pupunta pa rin ako ng main road kasi ako yung magbibili ng ulam ni Kulit. May adobo pa naman ako dyan. Kaya lang yan si Kulit ay pagka kinain niya na, hindi na yan uulit. Pagka kinain niya na ng tanghali, hindi niya na uulitin sa gabi. Maarte. Maarte ang aking baby love na yan. Diba? Dapat pag naghugas ng plato lahat ay hugas. <laughs> Ayan, siyempre. Hindi tayo pwede magtira ng hugasin. Kaya tayo iipisin. Dito pa naman sa bahay, pagka may hugasin dito sa lababo, ang naglalabasan ng mga ipis. Kahit naman saan siguro may ipis.
Ayan, siyempre, ilalagay natin dito at isasabit natin. Ayan. Diyan siya nakatira. <laughs> Diyan siya nakatira. Pagkaluto ko ng kanin, ako'y aalis. Pupunta ako ng kanto. Ayan. Market, market. Ng palengke. Parang gusto ko tuloy bumili ng ano. Gusto ko bumili ng tawag dito. Yung langka. Yung langka nila. Naghanap din ang mother niya sa langka. Ayan, tapos na ako maghugas. Guys.
O, diba? Tapos na ang kanin ko. Mag, nag-ano na rin. Ayan.